Sa silangang bahagi ng malaking pulo ng Luzon, matayog na nakatindig ang Sierra Madre, ang pinakamahaba at pinakamahalagang hanay ng kabundukan sa Pilipinas. Kilala ito bilang ang inang hanay ng kabundukan o Mother Mountain Range. Mula sa heolohiya at meteorolohiya, ang Sierra Madre ay isang natural lamang na gawa ng kalikasan. Ngunit ang epekto nito bilang harang sa bagyo ay totoong siyentipiko. Sinasabing ang Sierra Madre ay nabuo sa paglipas ng milyon-milyong taon dahil sa mga tectonic plate na nagbanggaan, nagdulot ng pag-angat ng lupa at pagkakabuo ng mga bundok. At ito ay isang tipikal na hanay ng bundok na resulta ng prosesong ito. Ngunit sa kultural na pananaw, ito ay talagang harang sa bagyo dahil sa matinding sakripisyo ng diwata. Ang bawat paghina o paglihis ng bagyo ay itinuturing na patunay na tinutupad pa rin ng espiritu ng bundok ang kanyang pangako. Sinasabing may isang matapang na mandirigmang higante na nagngangalang Lusong at ang kanyang maganda at mapagmahal na asawa si Sierra. Meron silang kambal na anak, sina Iloco at Tagalo. Sila ay namumuhay ng mapayapa, umaasa sa dagat at gubat para sa kanilang ikinabubuhay. Ang kanilang katahimikan at kapayapaan ay ginugulo ni Bugsong Hangin. Siya ay hari ng mga hangin mula sa silangan na dating manliligaw na Sierra at may labis na galit at nagselos sa asawa ni Sierra na si Lusong. Sa tindi ng puot at galit, inatake ni Bugsong Hangin ang pamilya at naganap ang isang matinding labanan, ngunit natalo at namatay si Lusong. Bago pumanaw si Lusong, ipinagbilin niya kay Sierra na protektahan ang kanilang mga anak, sina Iloco at Tagalo. Upang matupad ang pangako, gumawa ng matinding sakripisyo si Sierra para sa kanyang mga anak at sa buong lugar. Humiga si Sierra sa baybayin, nakatalikod sa karagatang Pasipiko kung saan nagmumula ang galit ni Bugsong Hangin. Ang kanyang kapangyarihan ay ang siyang paraan upang humaba at ang malaking katawan ay naging matibay na hanay ng kabundukan. Ang kabundukan na ito ay tinawag na Sierra Madre na nagmula sa pangalan ni Sierra at ito ang nagsisilbing walang hanggang proteksyon ng Luzon laban sa malalakas na bagyo na siyang sumasalamin sa galit at pag-atake ni Bugsong Hangin. Dahil sa sakripisyong ito, nakapamuhay ng payapa ang mga inapo ni Iloco at Tagalo sa buong isla ng Luzon. Ang alamat na ito ay sikat dahil maganda nitong ipinapaliwanag ang mahalagang papel ng Sierra Madre bilang Mother Mountain at tagaprotekta ng Luzon laban sa mga bagyo na nagmumula sa Pasipiko. Pinaniniwalaan din na dahil sa hiwaga ng bundok ay naging tahanan ito ng mga anito, espiritu ng ninuno at iba pang diwata na nangangalaga sa gubat at kaya dapat itong respetuhin at ingatan.
Kung anuman ang pinagmulan ng kwento at ibang teorya, ang mahalaga ay ang malaking tulong ng bundok ng Sierra Madre na nagpatotoo sa mga naninirahan at nasasakop ng kanyang proteksyon na siya pinagmulan ng paniniwala ng kulturang Pilipino. Gusto mo ba ang mga ganitong kwento? Halika at magsubaybay para sa kwentong hiwaga, alamat at kababalaghan.